So yan, nandyan na si Kuya Eli. May huli, tatlo. Ayun siya oh.
Yan, si Kaeli Binignit.
Hindi na kasya yung yelo. Ayan, hindi na kasya yung yelo.
Tinanggal ko lang kasi, boy.
Eh, tinanggal mo pala.
Oo. Kasya man ko, boy. Di, tanggal ko lang.
Malalaki oh. Ah, pasok siguro.
Uy.
Uy, may puso.
Ano? Heart, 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 heart.
May puso.
Heart, heart.
Pasok yan lahat.
Isa mo ng mga bataan eh.
Ha?
Ambot, mga bagong recruit yata na.
Tagatabok na mga bataan eh.
Tagatabok na. Ay, pagkagol.
Tagatabok ka, dili.
Kat, gibiyahan ko sa akong kauban, no?
Yeah. Murag di ni tagatabok ni, tanan ako.
Ba't na ba? Kayo ay.
Eh,
Saan ba sila
Ayan, ang huli ni Kelly ay tatlong piraso. Balik-balikan. Gahapon, Kelly, nakakuha ka?
ito ha.
May kidag ko?
Di, huwag ka pasok ang isa. Singpit ang isa.
May dayo ka sa bigtang.
Oo. Isa.
Meron, nangaka.
Wala.
Wala. Ito naman, wala. Panabig ko. Nakaduha ko bigtang. Upat ka mo.
Okay. Kaya mo?
Oh! Ano ta pa? Dapat ko sila mo cellphone.
Puro man nga na mga isda karon kadag ko.
Okay, labo ha labo, basta labo ay. Sige.
Tanggal na lang. Ba? Eh, basig mag
Kasi magka-juice ka na. Ayan, isa papagang.
Ito. Oh, ang lakas-lakas talaga ni Insan Wako.
Si Pangpang lagi daan pa ko, si Pangpang kitong papa ng moral ni.
Oh. Op, op.
Kanang isa, kisay papa na.
Pasok siguro, pasok.
Ay, sir. Punta be. Ping, ini making ikong ping.
Saan ko ba?
Ini ra, kaya ito sa ko ng Sino mo kita ni? Papa? Hindi uli na. Naman lang sa mahirap na. Ay! Kanang diri ka sa iko kay di man ko kadoko kayo. Wak.
Wala mo muligramo.
Oy, oh, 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 oh.
Sige, sige, sige.
Ano unsa ni si Ping?
<laughs>
Ito, kakul. Oh, yeah. Sige dong, angat dong.
Puro pasok ang huli.
Angat ta dul. Angat ta dul.
Ah, angat dong.
Dito sa kanulong.
Yan. Ato dong, latay dong. Ay bugat ni dong.
<laughs>
Sobra ni 40 dong. Yan. Di pa dong. Apa di pa nga dong? Ato tatanggal dong mo dong.
Puro kayo pasok.
Puro pasok.
Di ba kayo?
Oh, diya dong, diya dong, diya dong.
Bagayod kay barato man. Sige lang.
<laughs>
Tanggal na dong.
Hala na.
Idol ka swerte.
Ah, grabe kiigot yung tuso na.
Patay ka.
Puno oh.
40 mahigit.
Oo, mga kwarentahan.
Ayan, tatlong piraso.